Guys, to this video, magpunta tayo ng ano, ng Friday Market. Bili tayo ng dumbbell. Tapos, day off ko. Ah. <laughs> Init. Nag-red na yung mukha ko. Ang init, sobra. Okay, okay. Yung mga ano, yung pang ano ba? I ask how much.
Which one?
This one. Yung pang tiles. Make tiles. Yeah, cutting tiles.
Tiles কাটা machine কত?
No. No. Like same. Same and make.
No, this one for
Have na for tiles also. Ah, yeah, this one. How much? seven K D? Oh, good.
five K D.
Mm, five K D, seven K D. Oh, di ba mura? Magbili ako dito. Okay, okay dito, guys. Okay, okay. This one thirty na. Oh, ruba, ruba daw, ruba. Kaldero. Uy, batal. Ito ang ukay-ukay ng mga ano. Ay. Yun, mga accessories. <laughs> Mga burluloy. Diyan sa mga ano, mga exercise. Dito, dito, dito. Ito, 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 ito. four kilo, may two kilo. three kilo.
seven point five K G this one.
Oh!
Four K G.
four kilograms. This one good.
আহিরা কইলাম না, খারাপ কথা কোন ভালো না।
How much?
এই দেশি কত এটি?
Six KD, six K D টুপিতে।
Huh? Six. I can find another high price. Oh, oven. How much? Ang daming oven. Bili tayo ng ano, double. six K D, tawad, five K D. Brother, no less.
দিব লেস তোমার।
Okay.
কোথায় তারা লেস দিব?
Plastic zen, ha? Mungkin tea.
Plastic আর দিয়ে দিয়া
Yan na.
সম্ভাবনা থাকে।
Sa mga appliances, sa sofa, mga upuan. Mura lang dito guys, ha? Yung sofa dito. Piling bag, oh. Bag, bag, bag. Wow! Wow! Kami. Akyat, akyat, akyat. Doon sa taas tayo. Akyat na yung aming ano. Kakain kami. Uy.
Try namin dito kakain kasi bagong bukas kasi dito. Nilipat na sa bagong pwesto yung K F C. So kakain kami ng kaibigan ko. First time, yehey.
Ito tayo. Sige dito. Ito ng K F C namin. Yehey. Chang charan chang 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 chang.
Dito tayo sa mga Philippine food. May salad, suman, moron, siopaw. Yan, may puto, biko, puto kutsinta. May kabak pa. Di ba marami nga food? Half K D, half K D lang yan.
Hi! Halo, halo! Halo, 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 halo.
Wala, wala akong bibigyan eh.
Baka marami na tong ice.
Hanap ako ng forever ito. Maghanap ako ng forever ito ha. Bibigyan ko ha.
Oh, dahon saging, dahon sa pakol. Magkano man to dahon sa saging?
Anong kinuha niyo? Saan Sir Margaret?
Hala, kaunting ano. Dalawahin mo, B F F. Luya. Puso, puso. Hoy, dito mangga. Excuse ko yan. Hoy, may upo na oh. Magkano kaya to? Gurang naman to eh. Saan? Dito, oh, B F F. Dito, oh. Margarine.
Ay, poki. Ito nga.
Sa akin.
Kailangan meron ko.
Lagi <laughs> sa'yo.
Hindi kasi sa kanila itong dalawa.
Hmm.
Hindi, magkano to isa? Magkano isa?
Ewan ko. Ruba ata to. Ruba. <laughs>
Ito yung gusto nila eh parehas.
Ewan ko. Tapos tuyo. Itong tuyo ang akin.
Hindi na ako magbili ng tuyo. Bahala sila mga tuyo.
Tuyo ang akin. Tapos ano pa? Basilin lang kulang. Cheese whiz. Peanut butter. Spaghetti sauce, oh. Bagoong. Ilagay natin dito eh. Saan man yun si ano?
Pero naman yung dadalhin ko. Hindi kasi nila mag ano.
Mag ano? Ba't may suka?
Sige na, kasi kailangan din namin.
Wait lang, ano pa bang?
Eh, bakit? Hindi ko alam magkano. Magkano ba isa?
Hindi ko alam. Wait lang. Wait lang. Tingin ako dito. Iwan mo na lang yan dyan. Hmm. Biku, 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 biku.
Ay, mahal naman. Doon na lang ako magbili sa ano. Doon.
Same lang.
Half K D, half K D lang doon.
Yeah, same. Bakit yan mag... Same lang din ah. Half K D, half K D. Uh-uh. Ano, ano, ano ang akin.
Ano to? Pudding?
Hindi ko alam. Tapos, alam, tapos sabi ni ano ni ano kanina. Sino ba yan?
Hmm.
Mag-video ka? Mag-video nga tayo.
Mga pagkain Pinoy. Pinoy, Pinoy.
Saan? Sweet! Sweet!
Ito sweet.
Ah, spicy.
Ito sweet sa taas. Sa taas to.
This is sweet. Ah.
Sweet, sweet to. Mga sweet. Ito mga chips, chips, chips. Hada chicken.
Oh, ada chicken, ada chicken.
Oh, hada chicken. Yeah. Spicy chicken, sir? Mm. Niya yung ano.
Wait lang. You gonna video?
Ito yun yung ano.
Yay! What is this called?
Panipuri.
Panipuri?
Panipuri. Tomato, basal.
How to make it this one? Ah, you mix it like this.
Ah, yun, yun, yung ano niya. Tapos ilagyan pala sa ano. Yan.
That's one, brother, potato?
Yeah.
Okay, potato.
Potato and basal.
Tamarind water. And then,
I put sauce.
sauce.
Basal, oh. Too much basal.
Too much. Oh, it's fresh, fresh. All is fresh. Mekos, mekos na tayo, pre.
<laughs> Mekos, mekos. <laughs> Kuya, guwapo. Ah.
Sa hay, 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 kuya! <laughs>
What's this?
What is this?
What's
Tamarind water.
Ah, tamarind water.
Tamarind water? Ano yan?
Yee!
That's all? Only?
Saan na?
That's it? <laughs> May bangka dito na saag. Hala. Ang bangka ba? Kadaghan po sa mga tao. Ngit mo.